Ang tunay na mandirigma ng kalayaan ay hindi palaging nananalo sa laban, ngunit palagi silang nasa tama sa kanilang ipinaglalaban. Sapagkat ang totoong sundalo ay lumalaban hindi dahil sa galit sa mga kalabang nasa kanyang harapan, kundi dahil sa mga taong naghahanap ng kaligtasan na nagkukubli sa kanyang likuran. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagpamalas ng kakaibang katapangan sa mga panahong naghahanap ang bayan ng masasandigan. Magiting na nakipaglaban sa kabila ng kakulangan, madepensahan lang ang hanay habang umaatras sa laban, hanggang sa sila'y magapi at pahirapan. Inalipin, ngunit tuloy ang pakikibaka patungo sa pinakamimithing kalayaan. Ang kwento ni Captain Jose Cabalfin Calugas, Medalya ng Karangalan, Panahon ng Digmaan.